Ito yung ano, meron na ng crispy fry na nakapugad. <laughs> Tignan nyo guys. Ampli na to. Oh. Kapasitor naman na mayroong 12 pieces na kapasitor by 15,000 UF and 100 volts. So buksan natin yung ating Kesler. So yan. Ayan, pinamugaran na ng ano, mga insekto. So dapat mag-click yung relay. Yon, nag-click na.
You are watching Dj Nipzkie Music and Floater Vlogs. Please subscribe.
So what's up mga DJ? Kakadating lang namin dito sa bahay na mayroon dalang mga power amp. So dalawa, at meron tayong Sakura na 735. So bali binili ko lang to dun sa may-ari na parang scrap na kasi tambay na. So ito, Kesler at Krill 20. Yan, nakatambak na kasi pinagawa daw niya sila sa Tacloban at hindi na kaya ng technician. So kaya ibinenta na lang. Matagal lang nakatambak doon sa kanilang bodega. So buksan natin yung ating Kesler. So yan. Ayan, pinamugaran na ng ano, mga insekto. Ayan. Bali 7 pairs yung kanyang power output. Ayan. Kesler. 8 piraso na kapasitor na 10,000 by 63 volts. Yung supply nito, yung high rail ay 78 yung high rail nito. So yun o, mayroon pa mga ano, mayroon pa mga nakaukit kasi na-repair na to noong March 30, 2016. So yan, 3/30/16 ni-repair. So ano na ngayon, 2025 na ngayon. So ito naman Krill, buksan mo. Ito yung ating driver, siya yung nag-drive. Labo ah. Ayaw mag-focus. So yan. Ito yung ano, meron na ng crispy fry na nakapugad. <laughs> Tignan nyo guys. Ampli na to. Oh.
Oh, crispy fry, karandos. Iwan ko ba kung kaya pa ba ito natin? Malaking gastos dito. So, carbon type yung kanyang pyesa. Hindi siya SMD. Carbon type na mayroong output na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pairs yung kanyang power output. At yung kapasitor naman na mayroong 12 pieces na kapasitor by 15,000 UF and 100 volts. Yung supply nito sa kanyang transformer ay yung high rail na lang yung tingnan natin. High rail. 24. Yan, yung high rail dito. Hindi ko makita yung high rail. So yung high rail dito ay 145 volts dito sa krill na ito. So yan. So malala. Oh, marami na nakapugad. Yan guys. <laughs> So yung kalabasan dito ay washing machine. A washing machine with dryer natin to. Labhan natin ito ng ano, Zonrox. At lagyan natin ng ano, chlorine. Lahat ng pampalinis. Kailangan na ng ampli na to. Kasi yan, video lang natin bago natin kalasin kasi hindi natin kabisado yung mga koneksyon nito. Kasi individual yung kanyang mga supply. Yan, baklasin natin. So rin na guys, nabaklas ko na usa nga channel. Ang ginpugaran sa anay. Sa amin niyo. Dumikit na. Ito na. So update kita guys sa aton power amp nga kailangan gud labhan. So ini supply ni sa naton creel ca20. So aton ini gisabunan kay gulpi gud nga panuksok ang mga insekto. Nangitlog na. So liliwanan na gapit ng filter capacitor kasi buntit. 6 months na, 6 months yung ano, tiyan.
So balak ko sana na tanggalin agad to, kaso nagmamadali tayo, burnout pa kasi. Kaya saka lang din tanggalin kapag washing na. Hindi naman gaano karumi yung ano supply. Yung marumi lang yung kanyang power amp board kasi talagang ano na, basura lang talaga tingnan. So balikan ko lang kayo kapag natuyo na. Salang natin sa oven. So ito na siya guys. Ibibilad natin sa araw kasi meron namang araw. Kapag wala, isalang natin sa oven to.
Ay, paulugan niya, te. Water jug. Water jug ko lang mo.
Yan. So guys, nalinisan natin yung kanyang paris. So ito ay, ito yung hinuli ko kasi tingnan na naman. Grabe. Oh. Babad na nito para lumambot yung ano, putik na ginawang bahay ng ano, anay. So adi tanggalon naton ini aton transformer. So ini nga may tigaman nga di siya di sa may banda transformer ini. So ini sigtumoy ni ay dire ini may tigaman nga di siya. Tapos adi second to the last sini adi siya nga di second timaan pinaka last para ini nga di tunga siya, so vice versa. Okay. So ini nga yellow liwat sapit la sini nga haw nga di siya sapit sini nga duha ka blue nga di sa power supply si transformer. So tanggalon na. So what's up mga ka-DJ? Bagong linis na yung ating creel 20. Yan. So binaklas natin yung kanyang front panel. So lahat baklas kasi Dugyot na dugyot na. So ngayon, medyo gwapo na ulit. Binaklas natin yung fan at yung kanyang input buffer, transformer, at yung mga filter capacitor para sa supply. Ito. Yan. Input buffer at yung ating board. So bagong ligo yung ating mga board. Napatuyo na natin kasi binilad natin sa araw at isinulod natin sa oven. Ha? Ipinasok sa oven. So ito yung ating front panel. Yan. So gwapo na ulit. So update ko lang kayo kapag na-remedyo na natin to.
DJ Nipzkie Remix.
Taga sa di ay mo. Oy, oy, wait lang, wait, wait lang. Taga sa di ay mo.
Taga Abuyog. So what's up mga DJ, mga repair. So ito naman tayo. Proceed tayo sa pangalawang channel kasi yung unang channel ay naayos din natin sa wakas. So, ito siya. Ayan. Tinanggal ko yung heatsink niya. Ito. Kasi puno siya ng anay. Naanay siya dito. So kalahati dito puro anay yan. So tinanggal ko rin kasi meron tayong papalitan na pyesa na kailangang baklasin pa rin. So yan yung mga hinang, oh. Yan. So yung issue nito, ito sa channel na to is nagki-clipping siya. Nagki-clipping din, syempre hindi magki-click yung ating relay. So pag-click ng relay, natapos na at nawala yung clipping. Yung issue naman ay no sounds. Yan. So nag-proceed tayo dun sa buffer. So, meron ding diferensya yung buffer, kaya nasolve na rin natin. So dito, proceed tayo dito. Yung clipping na yung pinakalid niya ay pundi na. Pati yung signal dito, ito, pundi yan. So kailangan ko pang palitan. Punta pa ako ng electronic center para bumili. So ito dalawa. Ayan.
Pundi na to. Yung indicator ng ating clip. So yan. Tapos bago ko na restore yung board, dumaan muna ako dito sa sa power supply. Kasi yung testing ko na marami yung sumabog ito. Kaya ito may palatandaan. Naglagay ako ng electrical tape diyan kasi pumutok yung board. So binaklas ko, kaya binaklas ko to dito. Binaklas ko tong yung mga filter cap. So yung na-okay yung power supply, kaya nag-proceed tayo dito sa ating one channel. So dito naman, proceed din tayo dito. Araw ng Huwebes. So i-on natin kung ano nga ba yung issue niya. So bali nakarekta muna tayo dito sa ating cord. Hindi tayo gumamit ng tack switch kasi ayaw gumana dito sa ating bulb. So protection bulb to. So naka series bulb. So on muna natin para makita niyo yung issue. So dito clipping at ayaw mag-click yung relay at no sounds. Doon lang sa input popper pala. So ito, on natin. Yan, umilaw na. Kailangan bumaba yan. So yan, nag-click yung relay at bumaba yung ilaw. Yan. Ang problema lang dito, mayroon siyang signal. Patayin natin yung flash. Yan. Nakasignal siya kahit wala namang volume. Walang input na audio, kaso nakasignal. Ito yung susolusyonan natin ngayon. Yan. Kaya pala inayawan to ng technician kasi pangatlong beses na raw sila pabalik-balik doon, tapos kahit sino ay inayawan, kaya pala kasi kailangan pagtuunan ng panahon. Yan. So off muna natin at ito trouble natin yung kung anong problema doon sa ating board. So yan.
Basta Disco sa Barangay. Empuesto Mini Sound. DJ Nipzkie Remix.
Taga-asa diay mo? Oy, oy, wait lang, wait, wait lang. Taga-asa diay mo?
Taga Abuyog. So, update kita sa aton ikaduha nga board. So, an issue sini is nagkakamay-ada sin signal. Bisan pa waray kita nag-volume. Okay naman, nag-click naman it iya relay. Kaso may-ada indicator nga signal tima waray siya audio. So, yan. So, upon checking, so nag-check kita sa mga diri na kinahanglan baklason nga pyesa. So, resistor ngan capacitor, pwede man ton bunuton la kon nakahang. So, adi na ako na one, may-ada open. Open nga sin leaky. May-ada bumaba, may-ada tumaas it iya ratings. Iya reading pala, reading, ano, ratings. So, try muna natin kung okay na ba. Kung yun la ba yung issue niya, yung yan, yan, yan. So, check muna natin. So, kung ganun pa rin, wala tayong magawa. Kailangan natin baklasin yung heatsink para ma-check natin ng maayos. So, yan na. Nakabit na natin yung kanyang mga wires. So, testing na natin. Review pala natin, baka mayroon tayong nasipyatan. So, okay naman. So, connect natin. Power on. So, nakabulb pa rin tayo para sigurado. 1, 2, 3. Yan. So, nag-click yung relay. Yan, bumaba na. So, volume natin ng konti. So, bale nawara na niya signal indicate.
Goods. So check ko lang yung bias nito. Goods na, mayroon ng tunog. So check ko lang yung bias dun sa kanyang output. So what's up mga ka-DJ, mga ka-repair? It's a beautiful Sunday. Dahil natapos na natin yung ating repair na mga power amp. So itong creel ca20. So sa wakas, nakahanap din tayo ng mga kakulangan na pyesa. So bali sound check natin to gamit yung ating W-box. So nilabas ko talaga siya dun sa bodega niya. So nilabas ko dito sa court kasi nandito lang yung bahay na ano, malapit lang. So lagyan rin natin ng ano, ng isang mid-high. Yan, para medyo maganda pakinggan. Yan, sa labas lang yung anong box. Nandito lang tayo sa loob kasi dito natin i-repair yung ating mga power amp. So yung gamit natin pan mid-high, itong ating Kessler. So bali nakamono lang kasi isang speaker lang. So ito left and right, naka-stereo yung ating creel 20. So 8 ohms and 8 ohms yung load. So yan, naka-standby mode na yung ano, lead na dahil nakasaksak na yun sa ating supply. So power on muna natin. So yan. So dapat mag-click yung relay. Yon, nag-click na. Ito yung ating Kessler, on din natin. So naka-protect. Then yon. So goods. Medyo ano lang yung may kalumaan na talaga yung ating Kessler, pero okay lang yan. So pinturahan lang natin yan para bumago. Itong ating grill, goods pa naman kasi nilabhan ko to. Yan, yung takip lang niya yung ano, medyo may kalawang. So sound check natin. So bale yung music natin mga DJ ay yung mga budots lang na ano, mga bisadya para iwas copyright kasi i-upload ko to sa YouTube channel ko. So play. Yan, hindi pa siya naka-volume doon. So bale, naka-mixer muna tayo. Naka-stereo mode. Yan. Itong ating Kessler naka-mono. So sound check natin yung isang W. Kabila naman.
Yumayanig yung ano, yung bubong ng ano, court. So pagsabayin natin. So nasa alas 12 lang yung volume natin mga ka-DJ. Hatak pa natin. Bale mga DJ, yung signal lead dito ay galing ito sa bunot. Kaya mas malinaw siya kaysa dito sa stock na lead niya. Kasi nasunog lahat to. Itong signal, dalawa. And then yung clip, sunog din. So pinalitan natin ng galing sa bunot. Although nag-order na ako nito, kaso matagal pa dumating yun. Kaya ito lang muna. Yan. Sound check natin yung ating mid-high. Yung mid-high natin mga DJs, yung pang video ko lang na 200 watts. D12, yan. So pagsabay natin silang lahat.
Sukatan din ng bias. Baliktad. So, bali na sa 0.3 din mga ka-DJ.
Pagsugod na mo.
Ng gamot, huwag mahihiyang magtanong. Kung may
So, walang kainit-init mga ka-DJ.